So guys, ito po, quick reaction ko lang doon sa naging interview ni Ogie Diaz dito kay Daria Ramirez kung saan po siya ay humihingi ng tulong ah, sa kanyang dating asawa na si Joey De Leon. Of course, si Daria Ramirez ang ah, first wife ni Boss Joey and ah, nanay ni Chini at Keempee De Leon. Okay, so marami pong reaksyon ang mga netizens doon sa kanyang interview. May iba nagsasabi, ah, bakit mo pa kailangang ilabas yan sa public? 'Di ba? Iba, bakit mo sinisiraan si Boss Joey, ganyan. O tingin ko naman hindi naman 'yun ang intensyon, no? Eh, ah, for the most part ng video, pinupuri naman niya. Sinasabi naman niya well supported yung kanyang mga anak ni kanilang mga anak ni Boss Joey. Ah, talagang meron lang silang hindi mapagkasunduan sa kanilang marriage, yun kaya nag ah, fell apart, di ba? And ah, ah, ngayon she is ah, parang ano eh, in a way parang desperate na, hirap sa kanyang financial situation at ah, ang sabi nga niya, ah, araw-araw nag-iisip siya kung kanino siya hihingi ng tulong, pambayad dito, pambayad sa ganon. So hirap, hirap yung kanyang ah, sitwasyon ngayon. I think ah, nasa punto lang na may pagka-desperate itong si Miss Daria. Kaya pumunta siya dyan kay Ogie at ah, i- ah, isinapubliko yung kanyang paghingi ng tulong dito kay Boss Joey. Tama naman yung mga netizens na nagsasabi na matagal na silang annulled, na hiwalay, hindi na siya dapat responsibilidad ni Boss Joey. Um, tama naman sila doon na, na hindi na naman, hindi na naman responsibilidad sa ngayon. O pero naintindihan ko din naman sa nanggagaling ito si Daria. Baka naman hirap lang talaga at ito lang yung nakikita niyang way para mapansin. Diba? Ah, at the end of the day, ah, buti sana kung ano eh, kung sila ay magpartner lang, wala silang anak. Kaso hindi, meron silang dalawang anak, diba? And ah, hindi natin alam kung ano yung history, diba? Kung ano yung mga kasalanang nangyari on either side, diba? Mahirap pang magturuan. Ang sabi nga ni Miss Daria ay sana magkapatawaran na. Diba? Magkapatawaran na and sila po ay tumatanda na, diba? Nagkakaedad na. So maganda nga naman po na at this point ay uh, kumbaga ma- maiayos na, ma- ma- maiano na. Uh, sa akin, sa akin po, ito personal ko ah, uh, maganda sana kung matutulungan uh, si Miss Daria ng konti ni Boss Joey, pero yan po ay isang desisyon na kailangan gawin ni Boss Joey at ng kanyang asawa ngayon.
Silang dalawa. Dapat, uh, kung meron man, if ever man, uh, they decide to help, it is something that they should both be comfortable with. Yes. Decision po nilang mag-asawa po yan ngayon. Eh, uh, para sa akin kasi, yung ginawa din naman ni Miss Daria ay uh, in a way, parang ano din eh, hindi din madali yon yung ilalagay mo yung sarili mo sa kahihiyan, ibo-broadcast mo sa maraming tao na naghihirap ka ngayon, wala kang pambayad sa ganito, wala kang pambayad sa mga gastusin mo. So medyo ano din eh, medyo hindi din hindi din madali yung inano niya eh, na parang i-ano mo yung sarili mong ganon, ilagay mo yung sarili mong ganon sa ganong klaseng kahihiyan. 'Di ba? Sinabi na din naman niya, tanggap na din naman niya na natalo siya. Siyempre, masakit din eh, masakit din uh, on her part na uh, siyempre siya yung unang asawa. Tapos makita niya ngayon yung yung asawa ngayon ni Boss Joey, maganda mag, maganda yung samahan nila, maayos sila, uh, komportable buhay nila, and uh, makita mo, uh, napakaganda ng takbo ng kanilang uh, buhay pamilya, 'di ba? So, yun naman yun naman din na, na nakikisimpatyan din naman ako kay Miss Daria na gano'n. Na kumbaga kung merong mang may kasalanan, you know, at the end of the, at the end of the day, sila po lahat ay konektado. Okay? Uh, siya pa rin ang nanay ng dalawang anak ni Boss Joey na kapatid nung kanyang uh, tatlong uh, current na anak ngayon, yung sumunod na anak. Diba? So magkakapatid pa rin yung mga yan. And uh, I just wish na sana po maayos po lahat. And uh, uh, I'm not sure paano ito ite-take <laughs> nung, no, pag nakita ito ni Boss Joey at uh, nung kanyang uh, wife ngayon. I'm sure, syempre maiinis yan. <laughs> Bakit mo kailangan ilabas yan sa publiko? Di ba? Uh, pero nandyan na yan. Ayun nga, like I said, sana, sana, uh, I don't know how long it will take, pero sana dito magsimula yung healing, yung magkapatawaran, at the, yun nga, at, at the end of the day, uh, kumbaga maayos na yung pamilya ni Boss Joey ngayon eh, ano na eh. Diba? And siguro talagang kailangan lang ng tulong nitong si Miss Daria. Nung una, uh, nung una kong akala ko, parang may problema pa si Keempee tsaka si Boss Joey. Hindi ko nakita tong interview na to six months ago, kung saan sinabi ni Keempee na ayos na sila ng kanyang ama. Okay? Si Chini daw tsaka si Boss Joey, okay naman eh. Pero ito yung kay Keempee, oh. Pakinggan natin.
Ah, ano eh, normal lang yon. Pero nung nagkita po kami ni Daddy nung bago pa nung birthday ko, well, ah yeah, during birthday ko, tinext naman niya ako, tapos binati niya ako, and nagkita kami dun sa wake ng pinsan ko. Yun yung talagang first time na nagkita kami after three years or so.
Oo, mm.
Ah, yun lang. Kami ni Daddy kasi minsan walang usap eh. Tingin na lang, magyakapan lang kami. Okay na yun. Intindihan na kami ano ibig sabihin nun. Pero after, nag-I love you naman kami.
Mm.
So, Goods, goods na yan. Like.
Yun, di ba? Oh, so goods naman pala. Akala ko hindi. Hindi ko kasi nakita yung interview na yun. Wala din masyadong views eh. Baka hindi din masyadong kumalat. Okay, so okay naman pala. Okay naman pala yung sitwasyon ni Boss Joey at ni Keempee. And that is good to hear. O kaso ito lang talaga yung, yung sa sitwasyon doon sa nanay naman nila. Na ako naintindihan ko yan, guys. Ako, yung parents ko are uh, annulled. Tas yung, yung uh, dad ko ay uh, nagkaroon din, nagkaroon ng uh, may second wife ngayon at may pamilya din. Pero kaya naintindihan ko yung dynamics. Although yung sa amin mas mas maayos, ito medyo magulo yung sa kanila. So pero naintindihan ko yung dynamics ng buong sitwasyon nila. Kaya uh, ayun, nakikisimpatya din naman ako dito kay uh, kay Miss Daria, di ba? Either way, di ba? Eh, sana sana ma-solve nila tong lahat, di ba? Yun nga, at, at then siya pa rin yung nanay nila Keempee at Chini, and kung ano man yung kanilang maitutulong, basta komportable sila, basta komportable silang mag-asawa, eh, yun ang hopefully maibigay. Pero eh, either way, yan po ay uh, <laughs> kumbaga, pro, kumbaga problema sa pamilya yan at yan po ay dapat sinosolve within their own family. So I'm not sure kung paano magiging reaction din dyan ni Keempee, ni Chini, na makita yung nanay nila na ganun yung inere. Siyempre, may reflection din sa kanila. Sinabi naman ni ni Daria, tinutulungan naman siya ni Keempee nung pandemic, si, si Keempee yung nagbibigay. Di ba? Pero, ayun, yun po, hindi ko din po sure. Pero yun nga, ang wish ko lang maging ito po, kahit gaano kagulo yung ginawa ni Miss Daria ngayon, di, dito magsimula yung, yung uh, pag-ayos, pag-ayos nila na, yung kay Daria at dun sa kanyang dalawang anak at uh, sa kanilang uh, buong extended family. Oh, pero ito pala, eh, bakit daw hindi na lang personal sinabi ni Miss Daria dito kay Joey? Hindi po kasi ganun kadali yun. <laughs> Siyempre, siya po ay ex-wife na. Uh, maski yung nanay ko tsaka yung tatay ko, hindi naman sila diretsahang, ano, magka-text sila. Hindi na po eh. Wala nang communication pag ex-husband, ex-wife na eh. So, <laughs> wala talagang way para diretsong mag-communicate, di ba? Eh, pwede naman sa anak, sa anak, pero di ba medyo komplikado din po yun eh. So, eh, kaya baka yan lang yung naisip na paraan ni Miss Daria. Pero, either way na yan, nagawa na niya eh. So, yun po. Hopefully, maayos po yun lahat. So, thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Good night, mga Dabarkads. Bye-bye.